Good morning mga kaGiGiL! Yan, prepare na po natin yung ulam natin for lunch, ano? Naghiwa na po ako ng... Ano to? <laughs> Pechay! Ano ba yan? Nawawala. Ayan, pechay. Tas gigisa po natin sa giniling, okay? Yan na po tayo, no? Yan. Then, sibuyas. Mmm, bango! Oo, mabango. Ang bango. Ang Then, kamatis. As always, lutuin pong maigi ang kamatis, ano? Kailangan niya madudurog siya, okay? Ayan, lagyan na po natin yung giniling natin, mga kaGiGiL. Ayan, lutuin po natin siya maigi, no? Ayan, ano, may tubig pa po, no? Hintayin, uh, hintayin po natin matanggal yung liquid ng ating karne. Tapos lalagay po natin yung ating pechay. Ayan, pag ganyan na po yung ating giniling, lagay na po natin yung ating pechay. Mmm, dami. Haluin lang po natin ito, no? Magpuproduce naman ng liquid yung ating pechay. Uh, lahat naman ng gulay, gano'n. So, halo-halo lang. From the bottom to the top. Ayan, ganyan. Sa ilalim. Ayan. Maglagay lang po tayo ng konting pampalasa. Lagyan po natin ng konting oyster sauce, ano? Para lalong sumarap. Ang dali na lang po ito. Basta nagluluto tayo ng gulay, hindi pwedeng matagal, ano? Kailangan sandali lang para ma-retain yung kanyang vitamins at malutong-lutong siya, crunchy. Hindi yung malab, ang tawag doon, malabsa, ganun. Yan. Pwede na po ito, tikman na natin, ano? Oh, wow! Ang sarap! Kahit mga bata, mga anak nyo kakain ng gulay pag ganito kasarap ng luto ko. Ah! <laughs> Kain na po tayo!